Hi guys, gusto ko lang i-share sa inyo yung bago natutunan ko about two stages of financial life. Yung unang stage ng iyong financial life, tinatawag natin na man works for money. So, busy-busy ka, kakatrabaho mo, no, para magkaroon ka ng income. At yung pangalawang stage, ito yung tinatawag natin na money works for man. Yung pera mo na ang nagtatrabaho para kumita ka ng kumita. Kaya lang ang problema, no, sadly, hindi lahat nakakapunta doon sa stage 2 na ikaw, yung pera, nagtatrabaho na para sa'yo. Okay? Kasi ganito kasi yan eh. Nagiging stuck sila, nagiging busy masyado, no? Ginagawa yung mga bagay hindi naman sila masaya. Pero dun sa stage 2, ginagawa nila yung mga bagay na gusto nila. At the same time, lalo pa silang kumikita ng kumikita ng pera. So, piliin mo yung kung saan ka ba magiging busy. Doon ba sa bagay na talagang kumikita ka, na pera na nagtatrabaho para sa'yo, or ikaw, trabaho ka ng trabaho, ng trabaho, ng trabaho, and then wala ka ng time sa family, wala ka ng time sa love life, wala ka ng sa health mo, hindi mo na, napapabayaan mo na. So, isipin mo. Ngayon, ang siguro masasabi ko lang is, kung nandyan ka sa stage 1, dahan-dahan kang tumawid dun sa stage 2. Kahit start ka lang muna 5 minutes or 1 hour sa buhay mo na ginagawang paraan mo na makatawid ka dun sa stage 2. Ang tawag doon, nagki-create ka ng money machine. Yun, parang meron kang chicken na nagle-lay ng golden eggs. Pagka ganun na nangyari, lalong dadami ang yung income, lalong gaganda yung financial life mo. Okay? So, gawa ka ng mga bagay na sa tingin mo makakatulong sa'yo when it comes to your goals and dreams sa buhay. Okay? I know yung sitwasyon mo ngayon, pwedeng nag-i-enjoy ka, pero financially, kulang. So, konti lang. Tawid ka dun sa financial life na mag-i-enjoy ka at magkakaroon ka ng time sa family mo at sa sarili mo, sa buhay mo talaga, sa health mo and everything. So, yun lang guys. Sana may natutunan kayong konti sa mga na-share ko sa inyo. And I pray na lahat tayo makatawid dun sa tinatawag nating financial freedom na buhay magkaroon ka. Thank you so much sa pakikinig. God bless.